May natuklasang Chinese submarine drone na palutang-lutang sa karagatan ng San Pascual, Masbate. Ayon sa PNP Regional Office 5 Director, si Brigadier General Andre Dizon, nadiskubre ito ng ilang mga lokal na mga mangingisda sa lugar noong December 30. Batay sa kwento ng mga mangingisda, patayo na lumulutang sa dagat ang drone ng kanilang makita habang nanlalambat ng mga isda. Gawa sa pinaghalong PVC at bakal na may habang 6 na talampakan ang naturang drone, pawang electronic at remote control device. Batay sa inisyal na pagsusuri, lumalabas na isa ito sa mga makinarya mula sa China na ginagamit pang komunikasyon, gayon din sa navigation.
Nag-research din yung mga pulis natin, sir, sa Masbate. Ang nakuha sa internet, yun po na Chinese Underwater Navigation and Communication System ang initial na na-discover na po doon, sir, na nakita nila sa open source sa internet po, sir.
Pero deactivated na. Deactivated na yung Chinese submarine drone na natagpuan sa karagatan ng Masbate. Ayon kay PNP Region 5 Director Brigadier General Andre Dizon, lumabas sa kanilang investigasyon na posibleng remote operated nga at nagamit po sa komunikasyon ng naturang drone. Sinabi pa ni General Dizon, may mga tinitingnan na silang indikasyon kung gumagana pa ba ang isang device, pero nagnegatibo naman ito sa naturang submarine drone. Samantala, sinabi din ng opisyal na posibleng mula ito sa Eastern Seaboard ng bansa at patungo sana ng West Philippine Sea. Na-turn over ng naturang device sa Philippine Navy para sa mas malalimang pang investigasyon. Dapat naman
May nagbiblink sa kanya, sir, kung may ay nagtumutunog sa loob, sir. Yun ang indicator natin. Pero nung in-x-ray nga ng EOD natin, yung initial na finding, sir, deactivated po, sir.
Dapat namang siyasatin ng mga otoridad ang naturang Chinese submarine drone na natagpuan sa Masbate. Ayon kay Senator Francis Tolentino, bagamat inaasahan naman nila ang ganitong mga pagtatangkang surveillance sa bansa, dapat pa rin itong maimbestigahan. Madali lamang daw na ang magiging pag-aaral sa drone dahil may kapasidad naman ang ating mga engineer na magkaroon ng reverse engineering. Samantala, iginiit din ng senador na dapat sumunod din sa umiiral na sea lanes maging ang ganitong mga makinarya na hindi minamaneho.
Alam niyo po yung isang batas, yung Archipelagic Sea Lanes Law. Ito po ay nagsasaad na pag merong papasok na mga vessels galing sa ibang bansa, doon dadaan. Ganon din po yung mga sasakyang panghimpapawid. So ngayon, ang question niyan ay kung kasali po ba ang mga ganitong uri, halimbawa po drone. Pero palagay ko dahil ito ay lumilipad at kung ito ay galing sa ibang bansa, ay dapat bahagi rin po noon.
Magandang Umaga, Pilipinas!